Throwback muna tayo dahil namiss naman natin si Idol Mercy. Panoorin muna natin guys ha. Nami-miss ko.
Lahat ng gusto ng halik! Bakit hindi mo ano?
<laughs>
Nasasaktan ako sa tuwing nakikita ka. Oh, nalilibog ako pag may kasama kang iba.
Ngayon ko talaga na, na talagang totaling napagtanto na bakit pala ganyan sila sa stage. Yung magkapatid, sina Idol Mercy, si Idol Juliet, at saka si ano. Na pag si Idol Jul- Juliet ang kumakakanta, na siya ang bumabanat. Alam mo, di ba pa, nag, lumalayo silang dalawa. Pero galing, ang galing talaga ni Idol Mercy kasi nga, alam na alam na talaga yan. Sisipa na naman yung ate niya. Kasi alam naman natin si Idol Juliet, di ba? Pang, ang mga sipa moves niya talaga yung nakakatawa. <laughs> Ay, Diyos ko. Pero, nakakamiss, no? Nung mga ganong senaryo talaga nila. Pero, yun nga, hanggang ala-ala na lang talaga tayo. Yun sila, at least, di ba? Hanggang sa, ano, kumbaga nakatatak na yan sa ating puso at isipan si Idol Mercy. Pero, yun lang. Hindi talaga maiwasan na mamimiss na at mamimiss pa rin talaga natin siya. Kaya nakakatuwa talaga yung tandem kasi talaga nila. Yung laugh trip ka talaga guys. Sobrang sobra talaga. Kaya, anyway, thank you so much no, sa ating mga ka-ages dyan. Of course, paulit-ulit naman tayo ng ating reaction dito sa Aegis. Wala namang kasawang-sawang reaction kasi hindi sila nakakasawang panoorin. Yung kahit paulit-ulit mo na napapanood ang kanilang mga videos, hindi ka talaga magsasawa. <laughs> Di ba mayroon pala talaga, mayroon talaga mga, mga performer talaga na magsasawa ka talaga. Sa kanila hindi ka masasawa. Sa totoo lang. Ewan ko ba, ganun na ka talaga kami ka-addict sa, sa ano, dito sa Aegis. Maraming salamat guys and bye!